Ang mga religious leaders sa Pilipinas ay may mahalagang papel sa lipunan, hindi lamang bilang mga espiritual na gabay, kundi bilang mga leader sa komunidad. Sila ay nagsisilbing tagapag-ugnay sa pagitan ng kanilang mga koneksyon at ng mga mahahalagang isyu sa lipunan, tulad ng kahirapan, kawalan ng pagkain at edukasyon. Sa panahon ng mga krisis tulad ng pandemya ng COVID-19, naging mahalaga ang kanilang papel sa pagbibigay ng suporta at tulong sa mga nangangailangan. Sa video nating ito, ating aalamin kung sino-sino ba ang pinakamayaman na religious leader sa Pilipinas at gaano sila kaimpluwensya sa lipunan. Una sa ating listahan, walang iba kundi ang kontrobersyal na si Pastor Apollo Quiboloy. Si Apollo Carreon Quiboloy, ipinanganak noong Abril 25, 1950 sa Davao City, ay ang nagtatag at leader ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name Incorporation. Siya ay nag-claim na siya ang itinalagang anak ng Diyos at kilala sa kanyang mga kontrobersyal na turo sa Biblia. Ang kanyang ministeryo ay may pandaigdigang presensya sa pamamagitan ng Sonshine Media Network International at iba pang mga istasyon ng radyo. Sa kanyang karismatic na personalidad at kahusayan sa pagsasalita, unti-unti niyang naakit ang maraming tagasunod na nagbigay daan sa kanyang simbahan upang lumago at maging isang makapangyarihang grupo na may milyon-milyong miyembro. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanyang pag-usbong sa katanyagan ay ang kanyang malapit na ugnayan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang suporta ni Quiboloy sa kampanya ni Duterte noong 2016 ay nagbigay sa kanya ng malaking impluwensya sa politika na nagresulta sa pagkuha ng maraming boto para sa dating Pangulo. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang makapangyarihang leader hindi lamang sa relihiyon kundi pati na rin sa politika. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, ang pangalan ni Quiboloy ay nahahawakan ng kontrobersya. Sa kasalukuyan, siya ay pinaghahanap ng batas ng FBI dahil sa mga paratang ng human trafficking at iba pang paglabag sa karapatang pantao. Ang mga kasong ito ay nagdulot ng mas malawak na pag-usisa sa kanyang mga gawain at sa mga operasyon ng kanyang simbahan, na nagbigay diin sa mga isyu ng kapangyarihan at pananampalataya sa kanyang mga tagasunod. Isa sa mga pangunahing usapan tungkol kay Apollo Quiboloy ay ang kanyang kayamanan, na tila hindi naaayon sa isang religious leader. Maraming tao ang nagtataka kung paano siya nagkaroon ng napakalaking yaman na kinabibilangan ng mga mamahaling bahay, lupain at mga luxury car.
Bukod dito, siya rin ang nagmamay-ari ng isang stadium at mga parke sa Davao na nagpapakita ng kanyang impluensya at yaman. Ayon sa mga ulat, ang kayamanan ni Quiboloy ay nagmumula sa kanyang mga negosyo at donasyon mula sa kanyang mga tagasunod. Sa isang pagkakataon, inamin niyang siya ay mayaman at sinabing ang mga akusasyon laban sa kanya, kabilang ang mga kaso ng sex trafficking, ay dulot ng inggit sa kanyang kayamanan. Sa kabila ng mga kontrobersya, siya ay itinuturing na isa sa mga pinakamayamang leader ng relihiyon sa Pilipinas. Sunod naman sa listahan ay nasa hanay ng religious group na Iglesia ni Cristo, si Glicerio Jun Santos Jr. Si Glicerio Jun Santos Jr. ay isang prominenteng leader sa Iglesia ni Cristo, INC, kung saan siya ay nagsilbi bilang General Auditor. Siya ay anak ni Glicerio Santos ikaapat, na isa ring kilalang personalidad sa simbahan. Ang INC ay isang malaking relihiyosong grupo sa Pilipinas na itinatag noong 1914 at kilala ito sa mahigpit na disiplina at pagsunod sa mga turo ng kanilang liderato. Siya ang tunay na nagpapatakbo sa ilang Felix Manalo Group. Bukod sa kanyang makatao na pagsisilbi, malaki rin ang kanyang impluensya pagdating sa politika. Kilala natin ang INC na isang malakas na religious group sa bansa na kayang ipanalo ang kahit na sinong i-endorse ng kanilang pinuno tuwing eleksyon. Gayunpaman, itong si Glicerio ay mapagmahal at mabait na leader na laging tumutulong sa nangangailangan. Tungkol sa kayamanan ni Santos Jr., may mga ulat na ang Iglesia ni Cristo, sa ilalim ng kanyang pamamahala, ay nakakuha ng malalaking utang mula sa mga bangko upang pondohan ang mga proyekto tulad ng Philippine Arena. Ang mga utang na ito ay umabot sa bilyong piso at ginamit ang ilang ari-arian ng simbahan bilang kolateral. Gayunpaman, walang tiyak na impormasyon sa kanyang personal na kayamanan o net worth. Ngunit ang kanyang posisyon sa INC at ang mga proyekto ng simbahan ay nagpapahiwatig ng malaking yaman at impluensya sa loob ng organisasyon. Ang sunod ay si Mariano Mike Zuniga Velarde, ipinanganak noong Agosto 20, 1939, ay isang kilalang leader at tagapagtatag ng El Shaddai, isang makapangyarihang Katolikong karismatikong kilusan sa Pilipinas. Ang El Shaddai ay may tinatayang 3 hanggang 7 milyong tagasunod at ito ay kilala sa kanilang mga malalaking pagtitipon at mga panalangin. Si Velarde ay tinatawag na servant leader at naging tanyag sa kanyang estilo ng pangangaral na umaakit sa maraming tao, kabilang ang mga mahihirap at mga ordinaryong mamamayan.
Patungkol sa kanyang kayamanan, tinatayang abot ito sa 200 milyong piso. Ang kayamanang ito ay nagmumula sa kanyang mga negosyo, kabilang ang Amvel Land Development Corporation, isang kumpanya sa real estate, at Delta Broadcasting System, isang telebisyon na istasyon. Ang kanyang mga ari-arian at negosyo ay nagpapakita ng kanyang matagumpay na pamumuhay bilang isang negosyante at lider ng relihiyon. Si Velarde ay hindi lamang isang espiritual na lider, kundi isa rin sa mga may malaking impluensya sa politika sa Pilipinas. Madalas siyang nilalapitan ng mga politiko tuwing eleksyon dahil sa kanyang malawak na network at suporta mula sa kanyang mga tagasunod. Ang kanyang anak na si Rene Velarde, na kinatawan ng Buhay Party List, ay itinuturing na pinakamayamang party list congressman na may net worth na 30.9 na milyon, habang ang kanyang anak na si Franklin ay isang investor sa Manila Bank na may kabuuang assets na 7.57 bilyon. Ang kanyang buhay at gawain ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming tao, at siya ay kinikilala hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bahagi ng mundo. Si Eduardo Eddie Villanueva, ipinanganak noong Oktubre 6, 1946, sa Bocaue, Bulacan, ay isang kilalang lider ng relihiyon at politika sa Pilipinas. Siya ang tagapagtatag ng Jesus is Lord Church Worldwide na itinatag niya noong 1778 at lumago mula sa 15 miyembro hanggang sa higit sa 5 milyong tagasunod sa buong mundo. Kilala siya sa tawag na Brother Eddie at naging aktibo sa mga isyu ng lipunan, partikular na sa mga laban sa katiwalian at karapatan ng mga mamamayan. Si Eduardo Eddie Villanueva ay isang pastor at binalak rin na tumakbo bilang pangulo ng bansa, hindi man siya pinalad. Hindi mapagkakaila na talagang malakas ang impluensya nitong pastor. Siya ang pinuno ng Jesus is Lord Church na tumutulong sa mga nangangailangan pagdating sa espiritual na gabay. Tumutulong din ang kanyang simbahan sa mga organisasyon at komunidad, lalo na sa oras ng mga sakuna. Tungkol sa kanyang kayamanan, ang net worth ni Villanueva ay tinatayang umabot sa 200 milyong piso. Siya rin ang may-ari ng Zoe Broadcasting Network, isang komersyal na istasyon ng telebisyon, at Jesus is Lord Colleges Foundation, isang institusyong pang-edukasyon sa Bocaue. Sa kabila ng kanyang yaman, iginiit ni Villanueva na hindi siya nagtipon ng kayamanan mula sa mga donasyon ng kanyang mga tagasunod at nananatiling tapat sa kanyang prinsipyo ng hindi pagiging materialista.
Sunod ay si Cardinal Luis Antonio Tagle. Siya ang pinakamaimpluwensyang leader ng Simbahang Katoliko sa Pilipinas. Isang kardinal sa Vatican. Sa sobrang taas ng respeto at impluwensya niya, ay sinasabi na lagi siyang nakahanap upang maging susunod na Santo Papa ng Vatican. Ang pinakamataas na posisyon sa Simbahang Katoliko. Siya ay kasalukuyang nagsisilbing pro-prefect ng Dicastery for Evangelization ng Vatican mula noong Hunyo 5, 2022. Bago ito, siya ang Archbishop ng Manila mula 2010 hanggang 2020. At itinalaga bilang kardinal noong Nobyembre 24, 2022, 2012. Kilala siya sa kanyang malasakit sa mga mahihirap at sa kanyang progresibong pananaw sa mga isyu ng lipunan na nagbigay sa kanya ng palayaw na Asian Francis na tumutukoy sa kanyang pagkakahawig kay Pope Francis sa estilo ng pamumuno. Siya ay itinuturing na isa sa mga pinakamakapangyarihang leader ng relihiyon sa Pilipinas. Ngunit walang tiyak na datos na naglalarawan sa kanyang personal na kayamanan. Sa kabila ng kanyang mataas na posisyon, kilala si Tagle sa kanyang simpleng pamumuhay. Sa panahon ng kanyang pagiging bishop ng Imus, hindi siya nagmamay-ari ng kotse at mas pinipili ang magbisikleta o sumakay ng jeepney na karaniwang ginagamit ng mga ordinaryong mamamayan. Ang huli ay si Bo Sanchez. Si Bo Sanchez ay isang kilalang lider ng relihiyon, may akda at tagapagsalita sa Pilipinas. Ipinanganak noong Disyembre 27, 1966, siya ay kilala bilang tagapagtatag ng Light of Jesus Community, isang karismatikong grupo na naglalayong magbigay ng espiritual na gabay at suporta sa mga tao. Tungkol sa kayamanan ni Bo Sanchez, ang kanyang net worth ay tinatayang nasa 30 milyong piso. Ang kanyang yaman ay nagmumula sa iba't ibang pinagkukunan, kabilang ang kanyang mga negosyo, mga aklat na bestseller, at ang kanyang membership program na Truly Rich Club, na nagbibigay ng mga financial advice at investment strategies sa kanyang mga miyembro. Sa kabila ng kanyang kayamanan, siya ay kilala sa kanyang simpleng pamumuhay at sa kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga mahihirap. Sa huli, ang mga lider na ito ay may mahalagang impluwensya sa ating lipunan dahil bukod sa kanilang espiritual na adhikain ay nagbibigay din sila ng gabay sa ating mga kababayan patungkol sa pananampalataya sa Maykapal.